Just for fun.
Hi everyone! Good morning guys! Magluluto na naman ako ng breakfast today. And yung breakfast namin is itlog lang, tapos itong lumpia na veggies. Um, ito lang yung ano namin kasi wala na kaming stock sa ref. So, kailangan na ulit namin mag-grocery. Oh. Sobrang lamig. Grabe. Kagabi, napakalamig. five degrees. Hindi ko kinaya. Kaya, naka-jacket na ako. Tapos, sin sinuot ko tong ano, bathrobe ko. Naka-open na yung ano, dalawang ano ulit, heater. Ganun kalamig na yun. Yung asawa ko nagkagawa siya ng invoice and show. <laughs> And ganito pa yung lumpia namin. Tapos sa isa pa kayong box, kakadala lang ng asawa ko kagabi. <laughs> Kinuha niya doon sa work niya. So, ayan. Ganito siya kaliliit. Diba? Tingnan niyo. Ganyan lang siya. Hmm. Diba yung lumpia natin sa Pilipinas, ganyan, tapos mahaba, tapos mapapaya, ah, matataba. Ito, ganyan lang siya kanipis, guys. Pero ang sarap. Kasi, gustong gusto ko to. Ito ata yung pinaglilihian ko kasi, grabe, ito lagi yung nahanap ko kapag, ano, pag ubos na, malapit na maubos yung lumpia ko. Sabi ko, kuha ka ulit doon. <laughs> Yan. Hindi lang naman siya yung kumukuha dun sa work niya. Pati naman din yung boss niya. Tapos yung ibang employee, kumukuha din sila. Uh, wala naman nagbabawal. So, pwedeng kumuha. Basta walang magsusumbong. Yan. May share pala ako sa inyo guys. Ito yung topic natin ngayon dito sa vlog. <laughs> May makontent na naman tayo. Kasi guys, nagpost ako doon sa short video. Ang dami nag-comment ng mga basher. Nasabi, gold digger daw ako, nakaahon na daw ako sa kahirapan, may isang pamilya na naman daw na naabu uh, maaabuso, siya daw, maabuso na naman daw siya, yung pamilya ko daw. Mga ganun. Natatawa na lang ako kasi Bakit? Hindi naman ako natatamaan. Ba't ako matatamaan? Hindi naman totoo, di ba? Tsaka isa pa, gold digger, saan? Millionaire ba itong asawa ko? Maganda ba itong bahay namin? Nakikita niyo yung bahay namin? Ang liit-liit. Ano mga kaanuhan na mga ano dyan. Ewan ko sa mga yan. Hindi mo na nila inaalam kung ano yung background mo. Basta na lang sila, alam mo yun, pag may mga nakikita silang isang Pilipina na may asawang foreigner, yun agad yung mga binabatikos nila na nakaahon na sa kahirapan, pera lang yung ano, gusto, yung mga ganyan. Pero mamaya natin i-share kung ano nga ba yung ano, work ko before. Kasi marami din nagtatanong. Para malaman nyo din, diba? Na para hindi kayo basta-basta husga sa isang tao na hindi nyo naman kilala. So, mamaya natin yan ibubunyag. Pa, bibitinin ko muna kayo guys. For now. Kasi nagluluto pa ako ng breakfast. Ayun o, kamunti ka na masunog. Kakachika ko sa inyo. Mga marites kayo. And dami kasi nagtatanong kung anong work ko before. So, ito na. Mamaya sasabihin ko sa inyo. Magluluto lang ako ng itlog, okay? Kasi yan yung breakfast ng asawa ko. That's it, everyone. Ito lang yung breakfast namin. Isang egg lang yung niluto ko sa akin. Tapos, ito lang yung sausawan ko. Ito na yung ating lumpiang maliit. Hmm. Tignan niyo yung laman. Kaperanggot lang. Imagine. Hindi nila tinipid to ah. <laughs> Siguro sa atin, mga ano lang to. three pesos. Dito guys, nasa twenty euros na per order. Nasa one three. Ah. Mm. Oh, good. Namimiss ko na yung ano, Filipino, Filipino, Filipino breakfast.
Filipino breakfast.
Filipino. <laughs> Magji-gym siya, guys.
It's like it's raining.
Huh?
Raining.
<laughs> Really?
Of course.
But it's sunny, huh? Oh.
I hope it's not gonna be a lot. Okay, I go. Huh?
Okay, ciao, ciao. Bye. Biglang umulan, guys. Kanina napaka-araw. Alam nyo, eight degrees sa labas. Diyos ko, Lord. Yung asawa ko, ano na yun, mag-gym siya. Tapos papasok na siya sa work after. Kasi anong oras na? twelve o'clock. So, three o'clock yung pasok niya. Pumapasok siya ng two, two P M And two hours siya sa gym. Sakto lang siya. Akala ko babalik pa siya dito sa bahay. Hindi na pala. Huh, anyway, mag-ano tayo. Magliligpit tayo kasi ilalagay natin tong ano, mga, ano, maraming plato sa dishwasher. Oh, la la la, wala naman tayong gagawin today, kundi magchikahan, magchismisan. Oh my God. Sobrang lamig, guys, kagabi. Ay, mamayang gabi. Ano, zero degrees. Mm. Malapit na talaga ang winter. Excited na ako sa winter. Kasi hindi ko pa naman siya na-experience. First time ko pa lang. Tapos may na mag-i-snow daw, pero gabi. Ah, snow, snow na. Pero sa Lithuania, nag-check kami kagabi kung anong weather. two degrees. Tapos nag-winter. Winter, ah, uh, snow. Sorry. Nag-i-snow na dun sa parents niya. Maganda sana December doon kasi talagang nag-i-snow na sa, sa kanila. Kaso, hindi nga kami makapunta gawa nga ng expired na yung visa ko. Tapos, wala pa akong residence permit. Waiting pa lang. Two months pa yung ano, i-wait ko. Next year ko pa, mga January, malalaman yung result. So, yun lang. So, ayun na nga. Ika-continue na natin yung topic natin kanina. Kasi narinig ako ng asawa ko, guys. Sabi niya, sino nagsasabing gold digger ka? Sabi niya, hindi mo kailangan mag-explain. O, di ba na, nasermonan pa ako kanina? <laughs> Kasi kayo eh. So, ito na nga. <laughs> I-share ko na kung anong work ko before. Yung work ko po before is nagpo-promote ako ng mga products sa TikTok. Kung tawagin is TikTok affiliate. Nag-start ako twenty twenty-two. And then, until twenty twenty-five. Hindi po yun yung unang work ko ha. Ano, pandemic pa lang, nag-work na ako as a live streamer. Pero mababa lang yung kinikita ko that time. Mga fifty K monthly, forty K. Depende sa mga gift na nare-receive mo. So, nung nauso yung TikTok affiliate, lumipat na ako kasi mas mabilis kumita dun sa pagiging pagpo-promote sa TikTok. So, ayun, nag-start ako. And nag-boom naman siya, guys.
Ngayon, di ko na, nag-stop na talaga ako doon sa live streamer. Tapos, pinush ko talaga yung pagiging TikTok, TikTok affiliate. So, ayun nga, nakilala ko yung asawa ko twenty twenty-four. Nag-start na ako doon twenty twenty-two. And yung unang kinikita ko doon, ano pa lang, mababa pa lang, hindi pa siya six digit. Naging six digits lang yung kita ko sa TikTok noong twenty twenty-four na. Kasi doon ako lumalakas, marami ng ano, views doon sa mga pinopromote ko, and marami na ding brand na naniniwala sa akin, nagpapadala sila ng free product, halos everyday guys. Ang daming, ang daming parcel na dumadating to the point na kilala na ako ng rider. Nagiging close na kami ng rider araw-araw. Araw-araw ba naman ikaw mag-deliver sa bahay nyo ng ang daming bultuhang parcel? So, ayun. Six digits na yon nung twenty twenty-four. Kasi nung twenty twenty-two, twenty twenty-three, ang kinikita ko pa lang nun guys, nasa thirty-two, seventy K, mga ganun. So, yun na nga. Nung start nung, na, ano, pause na ako. Nung start ng twenty twenty-four, doon na ako nag-start na kumita ng six digits. Tapos nagbukod na ako ng bahay kasi gusto ko aesthetic yung maaliwalas yung bahay ko kasi nag-film ako. So, nagkumuha ko ng apartment, nagsarili na ako. Pero kilala ko na yun si ano, kami na nung asawa ko nun, that time. So, yun nga. So, never po siyang nagbigay sa akin ng pera na, ano, like allowance, something like that. Never. Kasi, hindi ako humingi. Never ako umasa sa kanya. Hindi ako nag-ano sa kanya na, anong tawag doon? Hindi ako dumepende sa kanya. Kasi, para saan? Sabi ko, eh may pera naman ako, diba? Kumikita ko ng six digits. Bakit ako hingi sa kanya? Da- never ako umasa sa kanya, guys. Ayun. Kasi once na dumepende ka sa isang lalaki, ano, gagawin ka niya parang tuta. Ano, diba? Tama ko. Tu- parang sunod-sunuran. Kasi, ah, binibigyan ka na, binibigyan ko naman siya ng pera. So, kung pagbabawalan ko siya, susundin niya ako. Ganun, diba? Nakadepende ka sa lalaki kasi binibigyan ka niya eh. So ako, may freedom ako kasi may sarili akong pera. Kung mawala man siya, wala akong pakialam. Basta ako, <laughs> may work ako, kumikita ko ng ganyan, may sarili akong apartment. Diba? Paano ako magiging gold digger sa, sa kanya? And never akong umasa sa kanya. Nagbibigay lang siya, guys, once na naisipan niya. Like, oh, I will treat you, I will send money, you can buy this. Pero food lang yon. Ha? Food lang yon. Pero sa mga luho ko, never niya akong binigyan. Pero pag bumibisita siya sa Philippines, guys, sarili niyang gastos. Hindi niya ako pinapagastos. Never siyang nag-ano na, oh, wag kang ano. Basta pag umuwi siya, gastos niya lahat. Kahit nag-i-insist ako na, no, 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 ano, mag, uh, Maghati tayo sa gastusin kasi, alam mo yon, may pera din naman ako, why not? Pero hindi niya talaga ako pinapayagan. Ako na lang yung nagpupush sa sarili ko na gagastos din kahit may pera ako. Alam mo yan? So, ayun nga, kaya huwag kayong manghusga-husga sa mga Pilipino na may mga asawang afam kasi hindi niyo naman alam yung mga background nila, di ba? Pero totoo yung iba na hindi siniswerte sa asawa, like nakakahanap sila ng mga, ang tawag din, manipulative, yung mga nananakit. Pero may mga Pilipina din naman na, yun nga, ginagamit lang yung afam para makakuha ng pera, mga ganyan. Tapos may mga asawa sila sa Pinas. Yung mga ganun. Kasi yung mga ano ko guys, kamag-anak ko sa ano, yun yung iniisip nila na, oh, mag-afam ka na din nung nakita nila may post ako na, yun nga, may foreigner ako. Sabi, oh, may mga comment doon na, oh, mag-afam ka na din para ano, umahon ka sa kahirapan. Ganun yung mga think nila na ang papangit, as in mga crab mentality. Ewan ko ba, ba't ganun sila? So, ayun. Hindi po ako gold digger, no? Kahit hindi ko naman kailangan mag-explain sa inyo. Ipapakita ko sa inyo to prove na talagang kumikita ko. Ito yung kinikita ko monthly. Yan. Pero hindi siya pare-parehas every month. May bababa, may mataas, pero at least six digits pa rin siya every month. So ito, twenty twenty-four itong pinakita ko ha. Ayan, ito one fifty-five. Ayan, one fifty-five. Ito naman is one fifty-two. Mm. Another one. Dito kayo mag-base lagi guys sa ano, gilid, sa estimate commission. Diyan lang, dito, dito, dito. So, another one. Wait. Ito naman, ito yung pinakamababa na ano na, nung one thirty K. Pero ang pinakamalaki yung ano ko, almost two hundred K. Isang buwan lang yon. Ito yung kinita ko nun. Two weeks pa lang. Asa na yun? In-screenshot ko yun eh. Ito guys, one hundred two K yung pumasok. Inipon ko siya ng one week ah. Ay, two weeks. Sorry. Two weeks. one hundred two. O, imagine. Yan yung kinikita ko no every month nung November and twenty twenty-five this year. Sabi ko nga sa kanya, ano, doon lang kami tumira sa Pinas. Kasi ayoko i-give up yung pagiging TikTok affiliate ko. Kasi kung kailan doon ako lumalaki ng commission, yung kita ko, doon naman ako aalis. Sabi ko, doon na lang kami. Pero ayaw niya talaga guys, kasi kumuha na, kumuha na nga siya ng bahay dito. And hindi niya pwedeng iwan yon. And may work din naman siya dito. Yung kinikita ko lang, yung kinikita ko sa Pinas, one-fourth lang yung ano niya, kita niya dito sa Netherlands. So, give up ko yun kahit masakit siya sa ano ko. Kasi, ayun nga, gusto ko may sarili din talaga akong pera. Mas mura din lang kasi ang ano sa cost of living sa Pinas. Pero, ayun nga, ayaw niya. So, ako na lang yung nag, ano, nag-give up na, okay, pupunta ako dito sa Netherlands. Tignan ko kung kakayanin ko. As of now naman, guys, kaya naman. Kaya pinush ko yung pagiging vlog, uh, pagbablog ko kasi wala din akong magawa and ito lang yung, ito lang yung right na pagiging ano ko, part-time. Sa awa ng Diyos, kumikita na din kami dito sa YouTube. So, ayun lang guys. Sana na-explain ko sa inyo. Sana malinaw sa inyo na hindi pera. Hindi ako gold digger. <laughs> Hindi ako nag-asawa para umahon sa kahirapan kasi hanggang ngayon, mahirap pa rin kami. Kasi hindi millionaire, billionaire yung asawa ko. Kasi kung millionaire, hindi ko na kailangan mag-vlog. Hindi ko na kailangan gawin to sa inyo, mag-vlog-vlog everyday. May ma-post lang para kumita. No, no way. Bakit ko gagawin yun, di ba? Sa, para saan pa? So, yun lang. Sana na ano na kayo. Nabigyan ko na kayo ng pansin sa mga haters dyan. Kahit for sure mag-ano naman tong asawa ko. Papagalitan na naman ako nun. Ano naman pinapakita-pakita mo? Ayan, lalabas pala ako ngayon guys. Punta ko dun sa shop. Diyan lang sa harap namin. Magtitingin ako ng mga ano, bag, shoulder bag kasi kailangan ko yun. Ayoko kasi, ayoko na magdala nung ano, nung shoulder uh, bag na gusto ko crossbody bag na lang. Kasi pag nagsusot ako ng winter jacket, madulas siya, nalalaglag. So, gusto ko naman yung shoulder bag lang. Kasi, ano lang naman nilalagay ko, wallet at cellphone. So, magbibihis lang ako. Anong oras na? two eleven. So, let's go. Papunta na ako doon sa shop, guys. Napakalamig. Naninigas yung ano ko. Oh, tignan nyo ang araw. Ang ganda ng weather. Pero napakalamig. <laughs> Dito tayo pupunta sa mga shop, sa mga Christmas tree. Ayan guys. Pero ang mamahal ng Christmas tree dito. Ayan o. Dito tayo pupunta. Sa mga bag. Sarado yung shop, guys. So pumunta na lang ako dun sa shop na mga bread. Bumili lang ako nitong cookies. Tapos itong isa. Hindi ko alam kung anong tawag. Kasi Dutch yung name.
Oh, babalik na tayo sa bahay. Dahil napakalamig. Oh. Tingnan niyo tong dahon. Ang ganda. Oh. Ang ganda ng weather.